So, may nagturo po pala sa akin na suklayin ko daw. So, yung ginawa ko po kay Lance dati, sinuklay ko. So, ayun po, nung pagsuklay ko, natuklap nga po yung ano, yung cradle cap niya. Pero yung buhok, nagsitanggalan talaga, kaya napanot po siya. Hi guys! Welcome back to my channel! Okay, pag-usapan po natin about cradle cap. Nagkaroon din po ba ng cradle cap ang inyong mga anak, inyong mga babies, or baka ikaw ay buntis at soon ay magkakaroon ka na ng baby. Wow, congratulations! At yung cradle cap po pala, hindi po siya harmful sa baby. Pero nakakapanot talaga. Tingnan nyo na lang yung nasa picture ko. Yung sa thumbnail din. Tingnan nyo, napapanot po si kuya dyan. Kasi, hindi ko kasi alam kung paano. Anong gagawin. First time mama ko. Tapos, ang worst pa doon, hanggang sa mukha niya. Talagang ang dami. Talagang cradle cap. Ang sabi kasi sa akin ng ate, sabi niya, kuskusin mo. Paano bang pagkuskus? Hindi ko naman alam kung paano ikuskus, mga B. Naku po, mga mamshi. So, ayun, nung nanganak ako ulit, ayun na, nagtanda na ang ina. Dalang-dala na ang ina. Kasi kawawa talaga, napanot siya, nawala na ano yung buhok niya, natanggal, nagsitanggalan, dahil dun sa cradle cap na yun. At saka, pati dun sa kilay, may meron dito, meron dito, meron dito, meron, meron. Basta ang dami. Tapos, gumastos pa kami nun para pa-check up. So, pina-check up ko siya. So, ayun, sabi ng doktor, common talaga daw yun sa mga babies, mga newborn. Newborn to 3 months, mga ganon daw. Common daw talaga yun. Pero mawawala naman. Kaso, kung ayaw mo mapanot, kasi mag-iiba yung mukha at saka magmukhang kawawa yung babies, mga bata. Kaya, gagawa natin ng paraan. So, ano nga ba ang ginawa namin noon? Diba, nagpa-check up na. Binigyan ako ng gamot. Siyempre, mahal yung pa-check up. Mga mi, magkano yun dito? Nasa 500 din. Plus gamot pa. Yung ginamot nun is Momicort. Ointment lang siya. Meron, available din siya sa cream. Momicort cream. So, ayun na. Momicort po yung nilagay ko doon. Okay naman. Gumaling po siya. Kaso, syempre, may kamahalan yun. Eh, pambili na sana yun ng diaper, diba? Kaya, ngayon, nananganak din po si ate. Tapos, nanganak din ako ulit. Ayan, dalang-dala na ang ina. So, nakita ko sa kanya kung anong ginawa niya para mawala yung cradle cap ng anak niya. Kasi, nag-uumpisa eh. Mag-uumpisa kayo, kasi yun, maliit lang. Tapos, biglang dadami siya hanggang, kasi kay Lance dito, oh, dito, sa kilay, dito, tapos dito niya, ganyan. Malambot lang naman po siya.
Kaso nga lang, kawawa yung baby. Tapos parang nakakadiri siyang tingnan ba. Kaya ang ginawa ko, nakita ko si ate kung paano ikukuskos, ayun, kinuskos ko din siya. Pero bumili siya ng pangkuskos sa online. May pangkuskos talaga sa online eh. Pero pwede ka naman po kasing gumamit ng tela. So, pwede po siyang, ano, kunyari, pag pinaliguan mo na si baby, gagamit ka ng maliit lang na tela. Pwede yung lampin. Parang ganito, oh. Ito. Yan. Gugupitin mo lang siya ng maliit. Kahit ganito kalaki. Yan. Gugupitin mo yan. Tapos, lalagyan mo siya ng sabon. Tapos, ikukuskus ng ganun sa baby. Ganyan. Dito. Basta kuskusin mo lang siya. Araw-araw. Yan. Mahina lang. Ganyan, ganyan. Kasi matatanggal po siya. Huwag po i-force ha, kasi mamumula. Sobrang ano pa naman, sobrang lambot po ng ulo ng mga babies. Kaya, kailangan talagang ingat-ingatan din. Pero mawawala po siya talaga. Effective talaga yung pagkuskus, mga mi. Saka si Lara kasi, 'di ba, nag-umpisa na, meron na siyang cradle cap. Tapos nung nakita ko na kinukuskus, ganun pala yung pagkuskus ng baby. Ayan, ginagawa ko. Araw-araw yun, bawat, bawat ligo niya, kuskus, ayan. Hindi siya mawawala agad, matatanggal lahat-lahat. Pero mababawasan. Tapos, hanggang sa mawala lahat. Tapos, babalik na naman yun. Basta kuskusin mo lang para hindi siya dumami. Tapos, ginagamitan ko rin po siya ng lotion pagkatapos maligo. Ayan. So, ganun lang po yung gagawin nyo. At sana magiging okay din yung baby nyo. Kung may cradle cap man. At sa mga first time mom dyan, ganun lang yung gagawin nyo, ha. At sa mga buntis dyan, baka magkakaroon na kayo ng baby soon. Congratulations sa inyo. At yun, sana may natutunan kayo sa video na to today. Ayan, tingnan nyo si Lara, oh. Hi, everyone! Ay, <laughs> hello. Oh, huy. Hello, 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 hello. Hello, everyone. Hi. Hi. Ayan, meron pala akong mga tutupiin. Ang dami. Pwede rin po kayong gumamit ng medyas ni baby or kahit anong tela po. Basta makuskus nyo lang po siya. Mula ulo, mukha, sa likod. Kasi dadami po yun eh. Nakakadiri po siyang tingnan. Pero mawawala po yun, mga mi. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po yun harmful. At saka iba po yung amoy niya talaga. Kaya mas okay na wala silang cradle cap. So may nagturo po pala sa akin na suklayin ko daw. So yung ginawa ko po kay Lance dati, sinuklay ko. So ayun po, nung pagsuklay ko, natuklap nga po yung ano, yung cradle cap niya. Pero yung buhok, nagsitanggalan talaga, kaya napanot po siya. So yun lang po. Sana po mag-enjoy kayo. Thank you guys for watching. Like and subscribe.